Kong, uh, good morning po.
Hmm.
This is Erwin Tulfo, uh, attorney, uh, attorney uh, Literal.
Good morning po.
Ano na po ang latest dyan sa reclamation project? Yan po ay pinatigil ng Pangulo. And I believe, if I'm not mistaken, or correct me if I'm wrong, inaantay lamang po yata ng Pangulo ang uh, report ng D E N R para makapagdesisyon siya kung totally i, uh, uh, itigil na yan or uh, ipatuloy. I think he's just waiting for the D E N R report. Is that, am I correct, uh, Attorney Literal?
Ah, ah, Kong Erwin, tama po kayo. Ah, even ho sa P R A, nag-iintay po noong report po ng, ng D E N R kasi po kami rin pong uutusan ng Presidente kung ano po ang magiging decision po niya.
Oo. Oo. Alright. So, August po ito pinatigil, ano sir? August?
Ah, yes po, August tenth po namin na-receive.
Alright. August ten. August, September, October, magno-November, ninety days.
Ang tagal.
Uh, more, uh, more than two months na po, uh, Kong Erwin po.
More than two months.
Apo.
Sa tingin mo ba, sir, uh, pag nag-iimbestiga ng ganon, kayo ay nasa government uh, institution, mga ganito, mga ikang uh, uh, findings, findings na ganito, kailangan bang abutin talaga ng three months or six months? Hindi ba kayang tapusin ito, lalo't may instruction ng Pangulo? Can this be done in uh, one month or thirty days? Kung, uh, kasi tinitingnan lang naman yata, inaantay ng Pangulo kung may mga violations ng environmental violations, kung nakapag-submit talaga ng mga proper documents, uh, attorney.
Ah, ah, tama po. Ah, tama po, ah, sir, kasi po, I-explain ko lang po kasi yung ginawa ng D E N R. Actually, nagkaroon po sila ng invest-, investigation po sa lahat ng projects.
Okay.
And at the same time po, ah, yun pong mga conditions po naman ng mga other government agencies under doon sa mga na-issueng letters of no objections or LONOS, binerify po nila ulit. So yun po yung second stage.
Okay.
So dito po lang nagtagal kasi iniintay lang po yung validation po ng mga from the other agencies ng compliance po doon sa conditions.
Pero sir, eh, siguro tanga lang ang maniniwala na walang paglabag itong Manila Bay Reclamation because everybody is already saying, ha, or are saying na there is a clear violation uh, nitong reclamation. Number one, yung mga fisher folks na lamang po na nandyan sa Cavite, uh, Pasay, Parañaque are saying na wala silang kabuhayan. Pangalawa, ang uh, grupo ng uh, Oceana, ang Greenpeace, they're all saying that there is a really a clear violation. Uh, in our own naked eyes, attorney, if you stand sa Roxas Boulevard, you will see uh, na clearly there is a violation, Attorney Literal.
Ah, Kong Erwin, kasama, kasama po yun doon sa mga uh, magiging decision po ng or recommendation ng, ng D N R kasi kinonsider din po itong mga uh, opinion or reklamo po ng other stakeholders doon po sa naging investigation po ng D N R.
Mm-hmm.
Ang hindi ko maintindihan, ah, last na lang uh, by Aljo, ano, may
Opo. Opo.
Go ahead, Kong.
tatanong si uh, by Aljo sa iyo, uh, Attorney Literal.
Opo.
Hmm.
Ah, hindi ko maintindihan, sir, eh, na bakit nabigyan ito ng permit na tabunan ang buong Manila Bay, eh, parang hindi naman nakonsulta.
Yun. Mm.
Siguro kapiranggot lang, baka sampu katao lang ang kinonsulta nito, public consultation kung tawagin. Kasi buong Manila Bay na po ang uh, tatambakan, ay wala ka na talagang uh, makikita ang uh, Manila Bay na yan pagdating ng panahon. Alam ko po nga uh, nakaraang administrasyon po lahat nangyari ito, itong magic na ito.
Uh, um, well, kinonsider din po namin yung mga hmm. uh, allegations po na yan na hindi po nagkaroon ng ng tama or anong consultation. Uh, pero po, uh, yun po, hindi ko lang ho naman panghihimasukan yung naging um, proseso po ng D N R doon po sa E I S tsaka E C C process kasi doon po yan covered po yung public consultation and stakeholders consultation po.
Desisyon.
So bago makarating sa inyo, dapat nakumpleto na ng D N R yan. Napag-aralan na.
Opo.
Kayo mag-implement na lang, parang ganon?
Opo. Opo, opo sir.
Hmm.
Hindi ba napag-aralan talaga yan? Hindi ba na-check ng uh, uh, Philippine Reclamation Authority?
Ah,
Ay, may mga paglabag ito.
um, uh, meron naman, kung meron naman po kaming, uh, may participation din naman po kami doon sa process because meron po kaming uh, department na nagpa-participate din po doon sa proseso ng D N R.
Pwede, delikado ito para sa atin. Opo, parang ganon. O, ano nangyari?
Uh, sir, yun nga, uh, na, na ano naman po yung proseso, yun ang tinitingnan po namin.
Ah, proseso lang. Opo.
Ay, yes sir, in accordance with the with the guidelines naman po yun sinasabi ko.
Okay, baka lumubog daw Metro Manila kapag hindi tinigilan yung reclamation na yan. Yun ang mga sinasabi ng mga senador.
O, opo nga po, uh, actually nandun po ako nung nag, nag-attend po ako last Tuesday kay Senator Villar.
Opo.
That was the topic po. Opo.
Oho, oho. Eh, alam mo, uh, ang sa akin lamang, attorney, ay uh, baka pwede na rin yung persahin ang uh, D N R kung ano ba talaga at sasabihin ho ninyo sa kanila, kami ho ay uh, ang agency na pinupukpok na ngayon ng uh, sambayanan ng mga media kasi kayo ho nakalabas ho dyan eh, Philippine Reclamation Authority.
Hmm. Hmm.
So, Kayo talaga ang tatamaan dyan lagi, kayo lagi ang tatawagan. Siguro, if I were you, I will uh, call uh, D N R kasi kami ho, ayaw sagutin ni uh, Secretary Loyzaga.
Mm.
Baka busy ka, uh, naisip ko naman, baka busy yung Ali sa doon naman sinusurvey yung Ayungin Shoal.
Oh.
Baka nandoon siya sa West Philippine Sea.
Mm. Mm-hmm.
Baka tinitignan niya yung uh, uh, paglabag ng China, yung mga sinira, yung mga coral.
Damages. Mm, danyos, no?
Baka doon nagda-dive ngayon si Secretary uh, uh, Loyzaga. So baka busy.
Scuba, scuba diving.
Mm. So siguro through you, uh, attorney, baka you can follow up na with D N R what is happening kasi ito po'y three months na at ang Pangulo ay nag-aantay lamang.
Mm.
Uh, baka matambakan na ng trabaho ang uh, executive department uh, dahil sa mga problema natin. Siguro maganda isa-isa ayusin na at resolbahin ang mga problema na ito.
Mm.
Ngayon, dumadami na. Mayroon ng West Philippine Sea ngayon na issue.
Opo.
Abay, baka magkalimutan na ho, uh, attorney.
Opo, sir. Uh, actually, yung suggestion niyo po, we're doing that. Although, sinasabi nga ho namin, may, may proseso ho kasing sinusunod si ang D N R at si Secretary.
D N R.
Kaya po, naghihintay lang din po kami. But we are doing constant follow-ups and updates po ng developments.
Wag naman ho, sir, na uh, talagang sasadyain na nakatenggalan niya para makalimot na ang tao at ma-focus na yung attention sa South China Sea.
Ah, yes po.
Wag naman sana. Kasi sir, ay uh, di ba nung una ho lumabas ito, kaya ho pinatigil ng Pangulo, ni-raise ho natin dyan yung national security. Dahil lahat ng involved dyan, ninety percent ng involved ng kumpanya ay galing China.
Ah, tama po.
Puro mga Chinese, lalo na yung Chinese Construction Company, yung C C C kung tawagin, na gumawa rin ng base militar ng China sa South China Sea, malapit sa atin.
Opo.
Eh sila rin pala dyan ngayon ang uh, gumagawa ng Manila Bay Reclamation. So ang atin lamang, eh baka magkalimutan. Ah, uh, po, pwede ba ito malaman natin na uh, before Christmas sana, uh, sir, na may, uh, may resulta ng investigasyon ng D N R?
Sir, we're expecting po na soonest po. Baka ho by November, sir, meron na po.
Ay, salamat, ay salamat.
Opo.
Oo, so sabi kay, uh, uh, anyway, mamaya po, dadaan po ako sa Quiapo, magsisindi ako ng kandila para kay uh,
Mm.
Sabayan, sabayan kita kong.
Secretary, Secretary Loyzaga na bilis-bilisan.
Sabayan na rin ako. Hmm.
Oo, magsisindi ako ng kandila total at malapit-lapit na rin ang mahal na araw ay ang uh, araw ng patay,
Mm.
Ang galay ang bulaklak.
pero eh, magsisindi ako doon para mabilisan ang mga tiga D N R na liwanagan ang kanilang isipan at mamulat ang kanilang mata at mm. alisin na ang mga piring sa kanilang mga mata. Kayo ba hindi na babagot? Ako'y bagot na bagot na po. August pinatigil ng Pangulo ito at inaantay niya raw yung uh, desisyon ng D N R hinggil sa Manila Bay Reclamation, pero hanggang ngayon sa awa ng Diyos ay wala pang desisyon ang D N R o report kung may mga paglabag ba. Sabi ko nga kanina po sa P R A, hmm.
Eh, tumayo ka lang dyan sa Roxas Boulevard, makikita mo na kaagad kung ano mga violation ng, uh, ng uh, Manila Bay Reclamation na yan. Kayo ho ba, eh, ano hong reaksyon nyo rito? At napakatagal naman magawa ng investigasyon ng D E N R. Eh parang may mga piring sa mata ito, uh, Ka Fernando.
Tama po yun, no? Kung Erwin, eh, hindi na kailangan niya eh. Hindi mo na kailangan mag-imbestiga. Tama po kayo. Uh, tumayo lang tayo doon at tanawin. Tanawin natin kung ano yung epekto sa kalikasan, sa marine environment, ano?
Tama. Mm.
Sa ating uh, spawning and breeding ground, no? Yung Manila Bay.
Hmm.
Eh, wala na po yun ngayon eh. Yung mga mangrove area natin, dyan from Navotas going to Bulacan, eh, wala na po yun eh.
Hmm.
Uh, kaya wala na ngang batayan eh.
Mm-hmm.
Na dapat uh, pag-aralan pa yon kasing kitang-kita na. Dapat nga dyan ay deklara talaga
Hmm.
At, ah, alam mo ba, Ka Fernando, nung isang linggo ako'y nariyan, ay nagpipising-pising, ha?
na hinto na yung mga irreversible na impact ng dredging and reclamation.
Hmm. May, may, may nahuli ka pa?
Dala-dala ko yung maliit na bangga. Oy, may mga maliliit lang.
Maliliit lang, oh.
Eh, dumikit lang ng konti yung uh, inarkila kong pampot.
Oo.
Pinagsinigawan kami ng mga pahinante, ng mga tripulante ng Chinese na barko. Ay, sigaw! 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 Sigaw na sigaw. May pinalayas pa kami.
Tama po yun.
Napakawalang hiya yung mga hayop na yon.
Tama po yun. Oo. Ganun po yung ginagawa nila sa ating mga mangingisda. Kasi dyan sa may bahagi ng Bulacan, meron pang pwedeng pangisdaan.
Oh.
Ang problema, meron silang mga ano yan, mga boundaries, no?
Nako.
At meron silang mga uh, floating boya na bawal.
Uh-huh.
Uh, malayo yon, no?
Oh.
Hmm.
Bawal talaga doon sa pangisdaan na yun.
Oh.
Actually, kung matatandaan nyo po yun eh, last year ata yun, yung mga mangingisda sa Bulacan na hinuli, dahil nga doon nakalapit lang doon sa ginagawang ano yun eh, uh, tinatambakan, uh, hinuli at uh, pinersa, no, na pinagtrabaho nila doon sa kanilang mga uh, bantay, no,
Oh. Hmm.
Oh.
doon ng mga mga ano yan, mga mga security, at hinaras-haras pa yung mga mangisda natin.
Oh.
Kaya nakakaawa po talaga.
Eh, dapat wag ho tayo, wag ho kayo pumayag, uh, Ka Fernando. Abe, babakapan ko po kayo pag ganun. Abe, naghahanap buhay yung pobreng kababayan natin at papalayas-layas sila ng hinayupak na kung sino man yung uh, nasa barko na tripulante lang yan na in-check, eh pagkatapos palayas-layasin lang, eh nasa teritoryo natin tayo ngayon.
Hmm.
Aba, baka akala nila nasa South China Sea pa rin sila. Ah, hindi nila alam na nasa Manila Bay na sila, ah, Ka Fernando.
So, oo, kasi merong nagpapalakas sa kanila eh, yung P R A. Di alam naman natin, baka
Takko.
Ah, backer pala ito.
akala naman ni O I C manager, under sila ng Pangulo, ng Presidente, eh parang gano'n, no?
Hmm.
Baka ito yung pinagmamalaki nitong mga foreign uh, Chinese uh, constructor dyan sa reclamation sa Manila.
O kasi,
Pero in fairness naman ka Fernando sa Pangulo, kaya nga niya po pinahinto dahil umaalma na ang mga maliliit.
so ba?
Kaya ho pinahinto. Ang, uh, ang problema kasi itong D N R, inaantay ng Malacanang ang uh, desisyon, ang report. Eh kaso mo wala pa, parang uh, nagdidili-dali. Ha? Hindi ko alam kung nakatanikala ba ang paa ng uh, sekretary nila dyan at ayaw magbigay kaagad ng report.
Hmm. Hmm.
Eh malinaw pa sa sikat ng araw ka Fernando, except na lang kung duling siya o bulag, eh wala pang report hanggang ngayon kung may mga clear violation ka Fernando.
Hmm.
Yes, tama po yun, no? Tapos habang tumatagal, nagpapatuloy yan, yung epekto niyan tuloy-tuloy. Kaya kailangan talaga immediate decision dyan, eh, to stop
Nak. Sus, Mariosep.
Hmm.
reclamation, di ba? And dredging.
Hmm.
Kaya, ayun ang kailangan talaga. Maraming salamat doon sa ano yan, concerned congressman, no?
Oh.
Kasi kailangan talaga natin yung rehabilitation.
Eh kasi sir, isa sa mga dahilan nito, nagmamahal ang mga isda din natin dahil wala na nahuhuli.
Hmm.
Siyempre si mangingisda, lalayo siya, bibili pa siya ng mas maraming gasolina para sa kanyang uh, makina.
Yes. Oo.
Eh, sa halip na mga isda siya dyan sa Manila Bay, doon na siya ngayon sa may Bataan banda o sa labas na ng Bataan, eh napakalayo na noon. Siyempre, yung dagdag gasolina, ipapatong niya ngayon doon sa mga huli niya na isda, Ka
Opo.
Tama.
Fernando.
Yun po. Tama po yun, no? At maraming ring uh, pabigat, ano, sa aming mga mangingisda kasi dati-rati, lalaot kami ng gabi sa Manila Bay, uwi na kinabukasan. Ngayon, inaabot ng isang linggo eh, bago makauwi sa pamilya.
Kawawa.
Pero kukunti rin yung huli.
Uh-huh.
Oo. Ay, sinasabi naman ng iba eh, pag natapos naman yan eh, makikinabang din ang pangkalahatan, employment, no?
Ay, nako.
Kung <laughs> sakasakaling gawin niyang para magtayo ng mga buildings diyan. Pero uh, pag-usapan natin yung uh, disruption talaga ng ecosystem diyan, no? Ka Fernando, wala na talagang nahuhuling isda diyan.
Opo, tama po yun.
Ano ba talaga nahuhuling isda diyan dati? Marami. Wala na ngayon, no?
Ay, naku, marami pong klase tayo dyan.
Oh.
Alimango, alimasag, mga uh, tamban.
Oh. Oh.
Marami, marami tayong isda dyan, no?
Ngayon wala na.
Lalo na yung tamban, yung salinas, no?
Wala na.
Kaya nga,
Wala na.
Pag uh, binaba nila yung lambat nila, nakukuha nila yan, sapatos, sinelas ng mga inchik na mga tripulante.
oo, tama po yun.
Yun ang nakukuha.
Bida, no?
Made in China.
Tama,
Oh.
Brief, medyas.
Oh.
Yun ang nakukuha ng mga mangisda.
<laughs> Ano?
tama po yun, no? Tapos napakaraming barko na yan, saan yung dumi niyan, no?
<laughs> Oh.
Ang tanong, saan ba nila tinatapon yung dumi ng tao?
Hmm. May mga may mga permits ba itong mga visa ba itong mga Chinese na ito?
Yung mga
Yeah, wala.
May, may mga dokumento?
Wala, hindi sila pwedeng bumaba. Oh, eh kaso pagdating ng gabi, bumababa sila.
Hindi bumababa, eh, ang dami.
Nag, oh, nag, kaya nga, nagsising along.
Di ba nakita mo na, di sinabi ko sa iyo nasa Makati ko isang araw, ang daming Chinese doon eh.
Oh, eh hindi mabantayan yan dahil sa dami yan.
Oh. Oh.
one hundred na barko yan.